Ako'y natatawa na lang talaga dito sa mais na nilagay ko dito sa ating pizza. Kasi pang chopsuey po ito. Pero in fairness ha, okay naman kasi mais pa rin. <laughs> Ginawan ko pala ng pizza yung aking mga magulang at kasama na din yung mga kamag-anak ko. Kaya kung para sa mga mahal po natin sa buhay, lalo na po yung mga magulang natin, ito wag po natin itong tipirin sa toppings. Kung gusto po ninyong malalaman kung paano ko ba ito ginawa, yung simple ko lang na pizza na masarap, ito, umpisahan na po natin. So dito sa mainit po nating kawali, ay maglagay lang po ako dito ng mga two tablespoon ng ating mantika, fifty grams ng ating bawang, seventy grams ng ating sibuyas, at pagkatapos ay haluin lang po natin. And then maglagay lang po ako dito ng spaghetti sauce na sa one and one half cup lang. At iubos na po natin ditong ilagay yung ating seventy grams ng ating tomato paste. And then haluin lang at pakuluan muna natin ito. Namiss ko talaga ditong magluto sa kahoy. At maglagay lang po ako dito ng nasa one third cup ng ating brown sugar at kunti lang po talaga na magic sarap. At maglagay tayo dito ng nasa three fourth cup ng ating banana ketchup. At lutuin pa natin ito ng mga dalawang minuto. At hindi pa ako dito makontento sa kanyang lapot, ay maglagay ako dito ng one tablespoon ng ating cornstarch plus one tablespoon ng ating tubig. Tunawin ko lang. Saka ilagay ko na dito sa ating kawali. Ayan, lutuin lang muna natin yung ating cornstarch at ito na mga palangga ay okay na. Ay palamigin muna natin ito, ay gagawa na po tayo ng ating pizza dough. Gagamit lang po ako dito ng eleven by fifteen by one ng sizes ng ating llanera. Dito sa ating pizza crust ay mayroon po tayo dito one half cup ng ating tubig, two tablespoon ng ating brown sugar, at one teaspoon ng ating rock salt. And then tunawin lang muna natin. At maglagay po ako dito ng one half cup ng ating mantika kasi hindi po tayo dito maglalagay ng margarine or shortening. At dito mga palangga ay pwede kayo ditong mag-add ng itlog. Ako hindi na po ako maglagay dito ng itlog ha. At isunod na po natin ditong ilagay yung ating two cups ng ating all-purpose flour at one teaspoon ng ating yeast. Yung paglagay ng ating yeast mga palangga ay hindi po na i-videohan kasi hindi po na-on yung ating camera. At pagkatapos ay masahin lang po natin yan hanggang sa mag-well combine and then i-transfer po natin dito sa ating mesa at masahin natin ito ng mga limang minuto. Ayan, i-rest muna natin yung ating dough ng mga thirty minutos bago po natin ito i-flatten para po madali lang po natin itong laparin. Sa pagpalapad po natin dito sa ating dough ay tansyahin lang po natin kung ano kalapad yung ating paglalagyan na llanera. Mga palangga, yung background pala yung nakikita ninyo na mga kahoy sa likod. Ito po yung lugar namin. Ito po yung lugar ko mga palangga. Dito po ako pinanganak. Um, Bisaya po ito, yung aming salita. Um, nasa bukid po kami. Bukid na malapit din sa dagat.
Kung masipag ka dito ay marami ka talagang mga tanim na gulay. At kung masipag ka naman makumuha ng mga mauulam na sa dagat ay dito din mga palangga. Malapit din dito yung dagat. Noong sa kabataan ko ay ito po yung routine ko, magtanim ng mga gulay at manginhas ba, yung tinatawag namin na manginhas dito, yung mangunguha ng mga mauulam po sa dagat. Lalo na pag low tide ay marami ka talagang makukuha na pwede po nating maulam. Bigas lang po talaga yung kulang dito kasi dito sa aming lugar ay hindi ito pwedeng taniman ng mga palay kasi mga mabato nga. Ang mga makikita lang po natin dito na mga tanim dito sa aming lugar ay yung mga tubo, niyog at saka yung mga iba't iba pang puno. Ano lang po inang yung mga palay ay nasa malayo na, hindi na po dito sa aming lugar or sa aming baryo. Yung mga tanim na palay ay nasa kabilang mga baryo na. Ayan, yung ating llanera na ito ay pinahiran lang po natin ng margarine. At pagkatapos nito mga palangga ay i-rest muna natin yung ating crust ng isang oras or forty minutos para po umalsa ng kaunti. Ayan, kinuhanan ko lang yan ng mga huluharina at saka takpan lang po natin dito sa mahiwaga po nating dahon ng saging. Pagkalipas ng forty-five minutos ay pwede na po natin itong lagyan ng ating ginawang sauce at lagyan na po natin ito ng toppings na naaayon po sa gusto nyo pong toppings mga palangga. Dito sa ating toppings ay depende na po sa inyo kung ano yung ilagay ninyo na toppings. Namiss ko rin talaga mga palangga yung dahon ng saging ha. Yung dahon talaga ng saging na ito ay ito po yung binabaunan ko noon yung nag-aaral pa ako ng elementarya. Mabango po siya talaga mga palangga. Lalo na pag tuyo yung ulam mo ay dito lang po namin ilalagay. Ah, wow, ang sarap po. Ang bango po talaga ng aming kanin na kahit tuyo lang po yung aming ulam. Ito po yung nilalagyan po namin ng aming baon, yung dahon ng saging. Binalot po namin dito yung aming kanin. <laughs> Ayan, nakikita nyo naman yung toppings natin na ham ay bonggang-bongga. Ayan po, nabalot na. <laughs> Hindi nyo na makikita yung crust. <laughs> Na puro na po ham. Kasi hindi po natin titipirin eh. Para naman po sa ating mga mahal sa buhay ito eh. <laughs> Hindi naman natin ito pang binta. At pagkatapos natin itong mailagyan ng ating mga toppings ay pwede na natin itong isalang. Ito po yung ating preheated ng ating oven, nasa ating video screen lang. At gumamit lang po ako dito ng Eden cheese na melt. At ito po yung sinasabi ko sa inyo mga palangga sa intro po ng ating video ay ito po yung aking mais. Yung inutusan ko ay ito po yung binili. Kasi wala daw. Eh, wala tayong magagawa kasi bukid po ito. Wala na pong nagtitinda <laughs> ng whole corn na ito na lang po. Okay naman, pwede naman, mais naman. <laughs> Okay naman mga palangga. Ayan, isa lang na po natin yan. Kasi nagmarites pa si Inday ninyo, ito ay lumamig na yung <laughs> ating pizza. Pero okay lang yan, masarap pa rin kahit hindi na masyadong crispy yung ating crust. Kasi ay nagmarites pa si Inday <laughs> ninyo.
Pinabayaan yung kanyang niluto. Ayan po mga palangga, sana may natutunan at saka kung gayahin po ninyo ay okay lang naman yung ating mga toppings. Ayan, matatakam ka talaga at ang lapad po na ating nagawang pisa. Salamat daw, sabi niya. Kaya salamat din sa inyo mga palangga. Bye-bye.